Okay, good morning guys. So, pasok tayo ngayon sa opisina pero sagutin lang din natin yung tanong ng mga ilan sa kung ano daw ba yung pananaw ko doon sa pagkakapanalo ni Senator Bam Aquino at Senator Kiko Pangilinan. Particularly kung nagulat ba ako doon sa kanilang rank from rank 2 si Senator Bam at rank 5 si Senator Kiko Pangilinan. Actually, honestly speaking, ay nagulat din talaga ho tayo. Hindi natin ini-expect na mananalo ng ganon si Senator Bam at Senator Kiko Pangilinan. Kung ang pagbabatayan lang din natin yung last survey. Nung last survey ay ng maraming halimbawa tulad ng Pulse Asia ay nasa ano lang sila, nasa 9 to actually 11 to 15 pa yata. So it means medyo mahirap talaga yung kanilang laban at medyo delikado sila na hindi makapasok. Second ay wala din naman din silang rekurso at makinarya na pwedeng magamit para mapataas yung kanilang boto. Kaya nakakagulat yung naging resulta ng halalan. Kung nanalo sila ng 11 and 12 ay masaya na tayo. Pero mas naging masaya tayo at nagulat dahil sila ay nag-rank 2 and rank 5 sa nagdaang senatorial election. So, ano yung dahilan? Bakit nangyari ito? Tingin ko ay malaking factor na dahil nabahala at natakot na hindi siya manalo, marami doon sa Pink Movement, which is ito yung supporter ng base supporter nila ng Kiko Bam, ay nagpursige na bumoto lahat at nagpursige na nagkaroon ng strategic na pagboto. So malamang ay marami sila na katulad ko halimbawa na nag-undervote lang. So hindi bumoto ng kompleto at focus lang talaga sa Kiko Bam. So para na nagbigay ng malaking bentahe sa kanila. Kaya nga nag-ranks 2 si Senator Bam at halos sa buong probinsya at rank 5 si Kiko, despite na hindi pa rin siya sinuportahan o inendorso ng isang religious group sa kanilang block voting. Pero crucial, kung makikita ninyo halos sa Luzon halimbawa ay marami sa mga probinsya sa Central Luzon at Calabarzon ay makikita ninyo na rank 1 and rank 2 si Kiko. So malaking bagay ito. Ano ang pinapakita nito at ano ang magiging implikasyon nito sa hinaharap? Simple lang sinasabi, buhay ang Pink Movement, yung 15 million na bumoto kay Leni Robredo noong 2022 ay pwede itong i-harness at isang major force na dapat na hindi pa pwedeng isantabi sa 2028 presidential election. So malaking bagay at yan ang implikasyon nito sa kabuuan. Pero ito pa rin ay nagpapakita na Ibig sabihin, kung gusto natin na magpanalo para sa pagbabago, una ay kailangan natin magpursige na lumabas at bumoto, at the same time ay maging magampanya, at the same time maging strategic din doon sa ating pagboto. So malaking bagay ito. So mabuhay po tayo lahat at maraming salamat.